Ang buong kwento ng pagkawala ng BeaumontChildren. Ang pagkawala ng BeaumontChildren ay isa sa mga pinakanakakatakot at misteryosong kaso sa kasaysayan ng Australia. Noong Enero 26, 1966, tatlong magkakapatid mula sa Adelaide, sina Jane, Arnna, at Grant, ay nagpunta sa Glenelg Beach upang maglaro. Ang araw na iyon ay isang mainit na araw ng tag-init at tulad ng maraming pamilya, ang mga Beaumont ay nagpasya na magtungo sa beach upang magpalamig. Ang ina nilang si Nancy Beaumont ay nagbigay pahintulot sa mga bata na magtungo sa beach ng mag-isa, isang karaniwang gawain noong panahong iyon sa ligtas na komunidad ng Adelaide. Nang mag-alis ang magkakapatid sa kanilang tahanan, bandang alas 10 ng umaga, sila ay sumakay ng bus papunta sa Glenelg Beach, isang popular na destinasyon para sa mga pamilya. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa MKK, mga kwento ng kababalaghan, at gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Si Jane, ang panganay sa magkakapatid, ay inutusan ng kanilang ina na magdala ng pera para sa pamasahe pabalik at para bumili ng pagkain. Ang mga bata ay inaasahang uuwi bandang tanghali. Nang hindi sila bumalik ng tanghali, nagsimulang mag-alala si Nancy Beaumont. Sa umpisa, naisip niyang baka nagtagal lamang ang mga bata sa beach o nakipaglaro sa mga kaibigan. Ngunit nang lumipas ang ilang oras at hindi pa rin sila bumabalik, nagsimula na siyang magpanik at agad na tinawag ang pulisya. Ang pagkawala ng tatlong magkakapatid ay agad na naging pangunahing balita at nagdulot ng malawakang paghahanap. Maraming nakakita sa mga bata sa beach noong araw na yon. Ayon sa mga ulat, may mga nakapansin sa tatlong bata na naglalaro at nag-i-enjoy kasama ang isang hindi kilalang lalaki. Ang lalaki ay inilarawan na nasa edad 30s, may taas na 6 na talampakan at may maayos na pangangatawan.
Ayon sa mga saksi, tila pamilyar at komportable ang mga bata kasama ang lalaki na parang matagal na nilang kakilala. Ang huling pagkakita sa magkakapatid ay sa isang bakery malapit sa beach. Ayon sa tindera, bumili ng pagkain ang mga bata na itinuturing na kakaiba dahil hindi sila binigyan ng kanilang ina ng ganong kalaking halaga ng pera. Ang mga pulis ay naniniwala na ang pera ay maaaring ibinigay ng lalaking kasama nila. Ang pagkawala ng BeaumontChildren ay nagdulot ng isang napakalaking imbestigasyon at paghahanap. Ang mga autoridad, kasama ang mga boluntaryo mula sa komunidad, ay nagsagawa ng malawakang pagsisiyasat sa paligid ng Glenelg Beach at mga karatig pook. Ang mga diving team ay sumisid sa mga tubig malapit sa beach upang hanapin ang mga posibleng ebidensya, ngunit wala silang natagpuan. Maraming teorya at posibleng suspect ang lumitaw sa paglipas ng mga taon. Ilan sa mga ito ay si Bevan Spencer von Einem ay isang kilalang kriminal na nakakulong dahil sa pagpatay sa isang binatilyo noong 1984. Maraming naniniwala na siya ay posibleng may kinalaman sa pagkawala ng BeaumontChildren dahil sa kanyang modus operandi at ang kanyang kasaysayan ng karahasan laban sa mga bata. Gayunpaman, walang sapat na ebidensya na nag-uugnay sa kanya sa kaso. Isa pang suspect ay si Harry Phipps, isang prominenteng negosyante sa Adelaide na umano'y may kakaibang interes sa mga bata. Ang kanyang anak ay nagsabing nakita niya ang mga BeaumontChildren sa kanilang bakuran noong araw ng kanilang pagkawala. Bagaman may ilang pahiwatig na nag-uugnay sa kanya sa kaso, walang konkretong ebidensya ang natagpuan. Si James Ryan O'Neill, na nakulong dahil sa iba pang mga krimen laban sa mga bata, ay isa rin sa mga sinisilip na suspect. Ayon sa ilang ulat, may mga pahiwatig na siya ay nasa Adelaide noong panahon ng pagkawala ng mga Beaumont. Subalit, katulad ng ibang suspect, walang sapat na ebidensya laban sa kanya.
Ang pagkawala ng BeaumontChildren ay nagdulot ng malawakang takot at pangamba sa komunidad. Ang tiwala ng mga tao sa seguridad ng kanilang paligid ay nabasag at maraming magulang ang naging mas protektibo sa kanilang mga anak. Ang kaso ay naging isang malaking issue sa media at maraming haka-haka at chismis ang kumalat na nagdagdag pa sa kalituhan at pangamba ng mga tao. Sa kabila ng mga pagsisikap ng mga autoridad at pribadong investigador, ang kaso ng BeaumontChildren ay nananatiling hindi malutas. Taon-taon, tuwing Enero 26, inaalala ng komunidad ng Adelaide ang pagkawala ng tatlong bata at patuloy na umaasa ang kanilang pamilya na isang araw ay malalaman nila ang katotohanan. Ang pagkawala ng BeaumontChildren ay nagsilbing babala sa kahalagahan ng kaligtasan ng mga bata at nagdulot ng malalim na pagninilay sa sistema ng hustisya at seguridad sa Australia. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano ang tunay na nangyari sa magkakapatid at patuloy na naghahanap ng kasagutan ang kanilang mga mahal sa buhay. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakakilabot na paglalakbay. Saludo ako sa inyong tapang at maraming salamat sa inyong panonood. Kung gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para lagi kang updated sa aming mga pinakabagong kwentong makapanindig balahibo. At huwag kakalimutang i-like at i-share ang aming mga video para marami pa ang makaramdam ng kilabot. Kung meron kang sariling mga karanasan na nakakatakot, i-share mo rin sa comment section sa ibaba o mag-send sa aming email address na makikita sa description ng video. At kung may particular na kwento kang gusto mong pag-usapan o talakayin, pwede mong ilagay sa comment section. Tandaan, ang dilim ay nagtatago ng mga lihim. Handa ka bang tuklasin ang mga ito? Hanggang sa muli, ito ang MKK, nagpapaalam, at mag-ingat kayo sa dilim.